Kai Sotto, asan ka na? Matapos ang back injury na naranasan nito sa nagdaang Summer League ay talaga nga naman na kinailangan nito na magpahinga muna at hindi muna ito nakapaglaro sa kanyang liga na pinapasukan ng Japan B-League para nga masigurado na magiging maayos ang injury nito bago sumabak muli sa liga na ito. Pero ang update ng kanyang agent ay pinaghahandaan na nito ang pagbabalik niya sa season at talaga nga naman raw na mas magiging maganda pa nga raw ang paglalaro nito sa liga ngayong taon matapos nga ang magandang recovery na nangyari mula sa kanyang injury. Talaga nga raw nasisiguraduhin ng kanyang coach and agent na talagang gugulatin nito ang buong liga sa kanyang pagbabalik. Kaya naman talagang inaabangan ang pagbabalik nito sa Japan B-League kung may maipapakita ng maganda ang ating kababayan na si Kai Sotto sa liga na ito matapos ang recovery nito sa kanyang back injury. Kaya naman marami ang nagsasabi na magiging magandang araw ang paglalaro nito dahil sinubsob sa training ng kanyang agent ang player na ito. Talagang araw na pinaghahandaan nito ang pagbabalik niya sa kanyang liga. Marami nga talaga ang nanghihinayang noong nakaraang NBA Summer League sa off-season tournament matapos nga na maglaro ito sa team ng Orlando Magic na kasabayan niya nga dito ang mga halimaw na ngayon sa NBA na sila Victor Wembanyama na noon nga ay naglalaro pa sa team ng San Antonio Spurs at nabigyan nga itong si Wemby ng magandang spotlight sa laro na iyan. Kaya naman nakakitaan agad ng potensyal ang rookie player na ito at naging number 1 rookie player prospect ng NBA Summer League. Sayang nga talaga dahil hindi na priority sa paglalaro sa loob ng court itong ating kababayan na si Kai. Sa ginanap na Summer League tournament na iyan, kasama sana siya sa top 3 prospect ng Orlando Magic. Kasama niya dito sila Anthony Black at Jett Howard. At ang dalawang yan ay nabigyan ng spotlight para makapasok sa NBA League at magpasikat sa loob ng liga na ito. Samantalang ang ating kababayan na si Kai ay ilang beses nga lamang raw ipinasok sa buong game na nangyari sa Summer League season na ito. Kaya naman hindi ito nabigyan ng tsansa para ipakita ang kanyang laro sa Summer League tournament na iyan. Kung nabigyan nga lang raw ito ng tsansa para maglaro at least 25 minutes per game noong Summer League ay walang alinlangan na ngayon ay nasa loob na to at naglalaro sa NBA League kasabayan nila Victor Wembanyama at Chet Holmgren na hindi nalalaro ang laro ng ating kababayan sa mga player na ito. Malamang kung nakapaglaro nga raw at nakapasok sa NBA League itong ating kababayan ay mayroong makakatapat sa loob itong si Wemby at maraming nagsasabi na kayang makipagsabayan ng ating kababayan sa mga rookie player at prospect ng NBA League. At sa ngayon nga ay pinaghahandaan lamang nito ang pagbabalik niya sa Japan B-League kung saan siya naglalaro. Maraming nagsasabi na maaaring matanggal ito sa team ng Dragonflies at mapalitan ng ibang import, pero sa ngayon ay wala pa ring desisyon ang team ng Dragonflies. Kaya naman hanggang sa ngayon ay maglalaro pa rin ito sa team na ito matapos nga ang magandang recovery nito sa kanyang back injury. Maraming umaasa na sa pagbabalik niya ay magiging maganda pa ang Laro nito sa liga na ito at marami pang magandang ipapakitang highlights ang ating kababayan na si Kai sa liga ng Japan B-League. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.